Nang natalo ng karanasan ang hype, ang huling laban ni Carl Thompson. Ang Setyembre ay madalas na panahon ng mga bagong simula. Ngunit para kay Carl Thompson, isang gabi ng Setyembre, dalawampung taon na ang nakalipas ay hudyat ng pagwawakas ng kanyang karera sa boxing at pagkakataon upang turuan si David Haye ng leksyon tungkol sa kababaang loob.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta wag niyo pong kalilimutan, Basta Sports, J. Melo. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Si Haye, isang tumataas na bituin, ay inaasahang patutumbahin ang tumatandang si Thompson, ngunit may ibang plano ang veterano. Bagamat pinangunahan ni Haye ang unang mga round, si Thompson, na mas matanda ng labing walong taon, ay tiniis ang unos. Batid ni Thompson mula sa karanasan na ang pagtitiyaga ay mas matibay kaysa sa purong lakas.
Pagsapit ng round apat, humina si Haye at sinunggaban ni Thompson ang pagkakataon, tinumba siya at sa huli nakuha ang panalo. Si Haye, na noon ay hindi pa natatalo sa knockout, natutunan noong gabing iyon ang mahirap na katotohanan ng boxing. Walang dapat minamaliit na kalaban. Para sa mga manonood, ang laban ay paalala na ang kabataan at hype ay walang laban sa tibay at determinasyon. Pinatunayan ni Thompson, kahit sa edad na apatnapu't isa, na sa boxing, tulad ng sa buhay, ang taglagas ay maaari ring maging panahon ng tagumpay.
Mahal ko kayo lahat.
Mahal ko kayo lahat.
And on on my channel, Basta Sports, J Melo.
Let's go. Best of Sports, J Melo.
Thank you.
Basta Sports, J Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.